Hi friendship! Magbubukas tayo ngayon ng aking delivery. Dumating siya today, September 8, 2024. Yan, order ko to 2 days ago. 2 days lang siya dumating na. Yan, 494 yung nabayaran ko lahat. So, bubuksan ko na siya. Excited ako makita yung order ko. Yan, buksan na natin yung order ko. Lagay pa nila ng carton. Inano pa nila ng carton talaga. Ayan, kailangan ko ng gunting. Ano lang. Dali lang ha. Medyo malabo tayo ngayon eh. Walang ilaw dito sa ano, sa ano dito. Isang kwarto. Walang ilaw dito sa CR lang. Kaya medyo madilim tayo. Ayan. Collagen lotion. Yan, friendship. Naka-discount ako nito, friendship. Tatlo to eh. Yan. Ano lang nabayaran ko nito? 166. Itong tatlo na to. Lotion. 196 lang, friendship. Collagen body lotion. Kaya i-try ko ito, friendship, para naman makinis, kuminis naman yung balat natin konti. Kung kahit papaano, friendship. Yan, ito pa yung isa. Bubuksan na naman natin to. Magpapaganda tayo, friendship, kasi kailangan na confident tayo mag-apply ng trabaho kung maganda tayo. So, kailangan natin to. Yan, friendship. Peeling lotion, sunblock. Peeling lotion, sunblock. Mainit ngayong panahon na to. Pinagpawisan lang ako. Ang labo naman ito ng ano ko, kuha ng camera ko. Pasensya na talaga kayo. Ang labo ko talaga. Ayan na, friendship, oh. Ayan. Para kung maarawan man tayo, friendship, hindi itim yung mukha natin. Kaya kailangan tong sunblock. Okay? Yan. 5 to eh. Ano lang ito?
Mura lang din to. Mga nasa, ano lang to, ang lima. Nasa 100 plus lang din to. Saka ito pa yung isa. Yan, lipstick. Kasi ano na yung lipstick ko eh. Luma na yung lipstick ko. So, kailangan ko ng matte matte. Para naman, yan. Ano na siya eh. Set na siya. 4 pieces. 100 plus din to ah. Yung nabayaran ko nito. Yan. Kaya 494 lahat. Lahat tong order na to. Lahat ito. <laughs> Kaya masaya ako kasi sabay-sabay sila dumating. Kasi sabay-sabay din sila in order ko. Kaya sabay-sabay din sila dumating. Yan, that's all lang, friendship. Thank you for watching. Pawis ko na, mainit ang panahon ngayon. Okay. Love you all. God bless us. Mwah. Huwag kayong magsawa manood. Thank you for watching. Love you. Take care, everyone. Bye.